Ah, hello po. Hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning po. Ngayon po ay twenty-one ng Oktubre, uh, dos mil twenty-five anyo, at ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas sais trese ng umaga. Araw po ngayon ng Martes. At nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol dito sa si TRILLANES ay nagsampa ng kaso, kasong plunder kay, sa ombudsman laban kay BONG GO. At kaninang umaga ay may balita na naman ay isinama na rin si Rodrigo Duterte. Opo. So ang kaso ay uh, plunder laban kay BONG GO at saka kay uh, Rodrigo Roa Duterte. Ngayon ay okay lang po yan. <laughs> Okay lang. Okay po yan. Maganda yan. Opo. Uh, ayaw natin ang korupsyon, pero ang iba kasi sa atin walang ginagawa eh. Ang ginagawa lang siguro ay nananalangin, ganon. Ang iba naman ay nagtitestify. Ang, i- ang iba naman ay ito nga, nagsasampa ng kaso. At idagdag ko pa, ang iba ay handang mabilanggo o nabibilanggo dahil sa paglaban sa korupsyon. Iba-iba pong klaseng tao yan. Ngayon, tatanungin ko po kayo, sino ang papaboran ng Diyos dito, diyan sa iba't ibang klase ng tao o na ayaw sa korupsyon? Ay si Magalong nga, hindi ba? O ayaw daw niya sa korupsyon, hindi ba? O pati si, si Joel Villanueva, yung anak ni Eddie Villanueva, anong sinasabi niya? Ako kanyang unang lumaban, hindi ba? Ako ang unang nagbulgar. O iba-iba po ang klase ng tao. May mga hipokrito. Opo. Kunyari lang, <laughs> hindi ba? Kunyari lang na nilalabanan nila ang Korupsyon, handa silang mamatay, labanan ang korupsyon, ay hanggang doon lang yun. Pero makikita natin sa mga resulta ay sila pala ang gumagawa, hindi ba? <laughs> Oh. Kaya nga ngayon ay talagang yung paliwanag ni Joel Villanueva eh hindi matapos-tapos eh, hindi ba? Oh. Ay ang pakiramdam ko dyan o yung pakiramdam ng iba talaga ay guilty siya. Opo. Pero pilit niyang sinasabi, lumalaban siya sa korupsyon. Ngayon, ito si TRILLANES, hindi lang po ganun ang ginagawa niya. Opo. Ayan nga, nagsampa siya ng kaso. O. Ay, bisitahin naman natin si Magalong, hindi ba? Anong kaso ang isinampa niya at sino ang sinampahan niya? Wala eh. Yan po ang kaibahan dyan. Ngayon, inuulit ko ano, gusto ko yung ganyan na sinasabi natin na ayaw natin ang korupsyon, pero may ginagawa tayo. Ayan po ano, may gagawin ka. Ganun po yan. <laughs> Hindi pwede na wala kang gagawin. O ano po ang nakasulat sa Biblia? Uh, do not participate, sabi niya, in the unfruitful works of evil, sabi niya, but rather expose them. Ayan po ang advice ng Biblia sa atin. At hindi po nag, nagbabago yan. Hindi nababago yan. Do not participate in the unfruitful work of the devils, of the evil, hindi ba? Oh, but rather expose them. Yun po ang talagang gusto nating gawin o gusto natin makita, i-expose natin sila. Kaya nga lang ay natatakot yung iba hanggang panalangin na lang o hanggang uh, kwan na lang, yung, yung ipahayag ang kanilang mga damdamin. O. Ngayon, itong ginagawa ni TRILLANES, gusto ko yan. Okay yan. Ngayon ay mayroon pang mayroon pang reason dyan eh na babanggitin ko po sa inyo. At ito na nga, kasi nga ay kulang ang oras natin eh. Mark three verse twenty-seven. Bakit gusto ko ngayon nakasuhan na yan? Okay. Itong sa Mark three verse twenty-seven, ito ay inulit din sa Matthew, ito ay inulit din sa Luke.
Pag tatlong ulit o binanggit sa tatlong gospel o tatlong author o tatlong sumulat, may importansya po yan. Katulad ng pagpako kay Jesus Christ, apat na gospel na andun yun. O. Ay ito, tatlo naman ang nagsulat nito. Kaya mahalaga po ito. Ito po ay tungkol sa isa sa miracle na ginagawa ni Jesus Christ ay yung nagpapalayas siya ng demonyo. Yun po ano. Uh, ngayon, ayaw maniwala ng mga Pariseo. Ayaw maniwala ng mga kalaban niya. At ang sinabi pa, He drives out demon by the power of demon. Yun, yun po ang sinabi ng mga learned people o yung ayaw maniwala sa kanya. Jesus Christ drives out demon by the power of demon. Ayan po ano, ay kinontra naman niya yan, <laughs> hindi ba? Ganun po yan eh, hindi ba? Kukontrahin niya yan at ito nga ang kasagutan niya. Mark three verse twenty-seven. No one can enter a strong man's house and plunder his goods unless he first binds the strong man and then he will plunder his house. Yan po ang sinabi ni Jesus Christ. Hindi mo kayang pasukin ang bahay ng isang, ano ba yung strong man, malakas na tao, at kunin mo yung mga ari-arian niya unless na itali mo muna, uh, itali muna ang kanyang kamay siguro, ano? And then, uh, he will plunder his house. Yun, ano? Hindi niya kayang pasukan. At dito ay, ay <laughs> totoo naman yan eh. Kasi si Jesus Christ po, wala pong sinabi na deceit. Although na parang, parang ang, ang, ang kwan dito, ang nilalakad niya ay plunder. Ay, ayan nga ang, ayan nga ang topic natin, <laughs> eh, di ba? Plunder. Kaya maiu, maiuugnay po yan. Opo. Hindi po ini-encourage ni Jesus Christ na mag-plunder. Pero binibigay lang niya ang isenaryo at yan ang gagamitin ko. Ngayon, ito si Bong Go, hindi mo pwedeng kasuhan ito kung naandyan pa si Duterte. Nakaupo pa si Duterte, ang ibig kong sabihin.
Hindi mo pwedeng kasuhan si Bong Go kung nakaupo pa si Martires. Oh. Kasi dyan siya kumukuha ng lakas eh. Pero ngayon, tanungin ko po kayo, nasaan na po si Rodrigo Roa Duterte? Nakakulong na ba siya o hindi? Oh, hindi ba? At saan siya nakakulong? Sa ibang bansa o sa Pilipinas? Oh, hindi ba? At si Martires po, tapos na ba ang term niya? O nakaupo pa siya? Ay wala na eh, hindi ba? Pinalitan na po siya ni Boying Remulla. Kaya pwede na siyang kasuhan. Ulitin natin ha. No one can enter a strong man's house and plunder his goods unless he first binds the strong man and then he will plunder, plunder his house. Ayan po. May aral po yan, <laughs> hindi ba? May aral. At saka, kaya ako bumabasa ng Biblia kasi tama po ang kwan eh, tama po ang pagkasulat eh. Opo, at pinili ko ito, New King James Version. Kasi yun ang... <laughs> Oh, ito ha, para matuto po kayo ng English. No one can enter a strong man's house. Actually, pwede mo nang tanggalin yung strong man's. Kasi no one can enter house. Hindi ba? Ang tinatalakay po dito ay house. Hindi po yung man, hindi po yung strong, strong. Predicate lang po yun, dinidescribe. Okay? Ang, ang topic po dito, hindi yung tao. No one can enter man. Hindi eh. Hindi pwede eh. No one can enter house. Pero dinagdagan ng strong man's house. Hindi ba? Predicate yung dalawa. Dinidescribe yung man na strong at yung house na, ay yung naman ay ari ng isang lalaki siguro yan na malakas o makapangyarihan. Ayan po ano. Kaya nga po ang Biblia ay tama po ang, ang word na ginagamit eh. Hindi pwede kasi na no one can enter, uh, uunahin mo yung, basta ang description dyan, o hindi mahalaga yung strong, hindi mahalaga din yung man, ang mahalaga yung house. Yun po ang topic. Hindi mo pwedeng pasukan yung isang bahay O, at kunin mo yung mga ari-arian doon unless na itali mo muna yung may-ari ng bahay. O, hindi ba? At yan nga ang nakikita ko dyan. Kung gusto mong parusahan yan si Juan, si Bong Go, o kasuhan yan, o singilin yan sa kanyang mga walang sawang pagnanakaw noon, hindi ba? seven billion po eh. Yung, yun lang dito ha. Siguro may dokumento dyan si Juan, si, si TRILLANES. Kaya yan lang. Pero marami po yan. Marami yan na na-involve sila dyan. Kasi nga, strong sila noon. O, protektado sila ni Martires, protektado sila ni Duterte. Kaya ganyan. O. Ngayon ay ito nga ang sinasabi ko, inulit po yan eh sa Matthew twelve twenty-nine. Or how can one enter a strong man's house and plunder his goods unless he first binds the strong man and then he will plunder his house? Ayan po, inulit po sa Matthew, hindi ba? O, at ito ngayon, itataas ko lang po ha. Ayan. Luke eleven verse twenty-two, isinulat na naman. Kaya nga mahalaga po eh, o may aral, hindi ba? When a strong man, fully armed, guard his own place, his goods are in peace. But when a stronger than he comes upon him and overcomes him, he takes from him all his armor uh, in which he trusted and divided his spoils. Ayan po, medyo detalyado dito kay, kay Luke. Hindi ba? Luke eleven verse twenty-one hanggang twenty-two. Dito, pinaliwanag na maigi na hindi mo mapapasukan yung kwan, yung bahay ng malakas o makapangyarihan unless na i-overcome mo siya. At kunin mo yung mga sandata, hindi ba? May mga sandata sila yan, hindi ba? O, kunin mo yun at Ah, yung mga sandata na ginagamit niya o trusted niya, trusted firearm, o then, ay pwede mo nang kunin yung mga spoils, hindi ba? O, spoils ang ginamit dito ay, ang ibig sabihin ay, ang spoils kasi eh, yung bunga ng mga pagnanakaw. O, bunga ng mga, ayang, pagnanakaw sa gobyerno. O, ayan po. Basahin ko lang po ulit, ano? When a strong man, fully armed, ayan, fully armed, hindi ba? Fully armed sila noon eh, dahil naandyan si Martires, naandyan si Digong, hindi ba? Na kung saan si Digong ay sinabihan ang, kaya nga lumakas ang loob eh. Lumakas ang loob na itong mga taong gobyerno magnakaw. Kaya lumakas ang loob nila kasi sinabihan ni Duterte yung C O A ay ihulog sa hagdanan. Yung Commission on Audit ay ihulog niya sa hagdanan. Hindi ba? Kaya lumakas ang loob nila. At, at ang masama dyan, halos yung mga naandon ay mga kwan pa, pumapalakpak pa yung mga lingkod ng simbahan. Oh, paano <laughs> yan, hindi ba? Oh, kasi kaalyado rin niya, kasama niya yan. Yung mga lingkod ng simbahan. At isa na dyan si Joel Villanueva. Ngayon, nachichik na sila. Ako noong question mark talaga sa akin yan. Question mark kasi ang pinapangaral po ng mga lingkod ng simbahan, katulad ni Quiboloy, katulad ng Iglesia ni Cristo, ay huwag magnakaw. Oh, huwag, huwag magnakaw. Ay pero, ayan pala, mga kaalyado pala sila. Sa totoo lang po, ano, nagtataka ako bakit si Eddie Villanueva noon ay sinusuportahan si Rodrigo Roa Duterte. Ay ayan pala, nakakakuha pala sila ng mga project ng mga pabor. At ito na nga lumalabas. Pero i-discuss po natin ito, ano. But when a stronger but when a stronger than he comes upon him and overcomes him, ayan po, ano, kailangan stronger ka eh. Oh, at yan na nga siguro ang nakikita ni TRILLANES. Nawala na kasi yung mga, kwan eh, si Martires, nawala na, hindi ba? Oh, aywan ko lang dyan sa Supreme Court kung nababayaran pa sila yan, ay bahala na. Basta may Diyos naman eh. Kahit na binayaran sila yan, ay pagdudusahan din nila yan. Pagdudusahan nila yan.
Tandaan po natin na ang Diyos ang pinakamakapangyarihan. At kahit na sabihin natin na tinatawag silang the gods of Padre Faura, kahit na, kahit na kung tagurian sila, hindi ba? Kung tawagin sila ay the gods of Padre Faura, may hangganan din po yan. Opo. Ang kapangyarihan po o power and authority belongs to God. Yan po ang tandaan natin. O, nawawala din yan sa kanila. Hindi ba? Mm. Ngayon ay He takes from him all his armor. O, ayan na nga. O, iisa-isahin yun. Tatanggalin yung kanya, yung mga pinagmamalaki niyang mga kasangga niya. O, yan nga, ay armor ang tawag dito eh. O, mga sandata, hindi ba? O, in which he trusted. O, doon sila nagtitiwala eh. Kay Martires sila nagtitiwala eh. Kay Martires. O, ay may hangganan po yun, hindi ba? Seven years lang siya eh. O, hindi siya na-impeach kasi nga mahirap ma-impeach eh. O, ay pero may hangganan po. Seven years lang. O. Ngayon sa kuwan na siya, tapos na yung term niya, ayan, pwede nang kasuhan. Yun po ang nilalakad ko dito. Kasi matagal na po silang namayagpag eh. Opo. At hindi lang kasi, kuwan eh, hindi lang kasi yung nagnanakaw sila eh. Hindi eh. Ang ginawa pa nila, niloko pa nila ang konstitusyon o ang batas. Ayan po eh, grabe po yan. O, pinakulong nila ang inosente, hindi ba? O, pinasara nila ang A B S C B N na ang dami pong naapektuhan. Nasaan ang malasakit dyan, hindi ba? Kung tagurian sila ay malasakit center, hindi ba? O, nilalaban nila kunyari na sila ay nagmamalasakit sa bayan. Ay bakit yung mga natanggal dyan sa A B S C B N, eh, ang dami niyan, eh, eh, naku po. Hindi raw nagbabayad ng buwis. Adi problema yan ng kwan ah, ng B I R. Oh, pero yun lang ang pinalabas nila. Yun lang ang nilagay nila sa mga dyaryo, nilagay nila sa ito, ito mga vloggers. Oh, nilag binayaran nila siguro mga vloggers na hindi nagbabayad ng buwis, kulang ang bayad ng buwis at may utang pa daw yan na hindi binayaran, ilang taon na. Ganun po eh. Ah, ay, ang, ay ang sabi ko naman, ay kung may utang yan, ay wala tayong pakialam dyan. Utang nila yan eh. Oh, kung fifty years hindi binabayaran, ay, oh, ay adi ang dami ng interest niyan. Hindi ba? May interest naman yan eh. Oh, anong pakialam natin dyan? Oh, kung hindi naman nagbabayad ng buwis, adi, kung ayaw talagang magbayad, ay pwedeng i-sequester. O, pero yung ipasara o kaya bigyan ng bigyan ng penalty. Pero yung ipasara naman ay apektado na po ang bayan yan eh. Kasi nga, ang gusto natin ay maraming trabaho, hindi ba? Ang gusto natin maraming investor. O ang gusto natin ay maraming mga yung kwan, yung wealth na nag, nag, nag pundo, maraming pundo, <laughs> hindi ba? Ay bakit ganyan ang ginawa nyo? Nasaan ang malasakit? Hindi ba? Na kung saan ay nanalo daw ito si Bong Go dahil sa malasakit. Ako hindi ako naniniwala. Lalo na yan si Marcoleta. Paano mananalo yan na maka-China yan? Hindi ba? Oh. Ay balikan natin. Ano ang sinasabi ko? Tama lang na idemanda na yan. Tama lang. Kasi nga dito sa mga Bible verse, wala na po akong ibang tinalakay kung hindi ito. Opo, ano? Ang sabi ni Jesus Christ, a house divided cannot stand. Oh, hindi ba? Oh. E, iyan ang sagot niya dito eh. Ngayon kanya, kung i-divide ko ang kaharian ni, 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 ng demonyo, dahil nga ang sabi sa kanya ay nagpapalaya sa ng demonyo sa pamamagitan ng power ng demonyo, ay ang sabi naman niya ay, if I, uh, yun nga, kung, kung ako ay demonyo, <laughs> sabi niya, o ginagamit ko ang kapangyarihan ng demonyo, ay house divided cannot stand, sabi niya. Oh, a house divided cannot stand, sabi niya. At ito na nga, dumating na siya dito, na yung strong man's house, hindi mo kayang pasukan yan. Oh. Di ba? Oh, tama yung yung kwan eh, yung at saka walang makakakuan po sa Panginoon eh, kasi nga ay iba ang salita ng Panginoon po eh, iba. Sa salita ng tao, iba. Ang tao kasi pwede sabihin niya na malasakit, hindi ba? O, ako ay nagmamalasakit, pwede, pero walang meaning. <laughs> Oh, oh, tama lang yan na na i-expose na yan, yung mga korupsyon ni Bong Go, dahil nga ay wala na siya eh. Wala na yung mga pinagmamalaki niya eh. Oh, at ang ini-expect ko pa dyan, ini-expect ko po dyan na sila-sila magtuturuan na sila yan. Opo. O isusuplong na rin nila kung sino-sino yan. O. Ayan nga ano. At nakasulat po yan eh. Ayan o, itali nga muna yung mga kwan eh. O kunin muna yung mga sandata eh. O, di ba? O. O sige po, at hanggang dito na lang po ano, at sana po ay may natutunan tayo at dinadalangin ko po sa Panginoon Sa ating pakikinig ay nagkakaroon tayo ng wisdom na nanggagaling sa Kanya. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.